So, good day mga boss. So welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayon sa video ito ay ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang halaga ng spacer tube na to. Ayan. So makikita nyo dito mga idol, meron tayong bearing at saka isang mags. So ngayon sa mga namomroblema kung bakit laging nadudurog yung inyong mga bearing. So kakapalit nyo pa lang, so wala pang isang buwan o isang linggo, palit na naman kayo ng bagong bearing dahil nga sa nadudurog kaagad. So unang-una dahilan nito mga boss ay itong kanyang spacer sa gitna ng hubs, no? So dito, pag nagpapalit kayo ng bearing, huwag niyong kakalimutan lagi na ilagay yung kanyang spacer sa loob, dito sa loob ng kanyang hubs. So dahil pag nakalimutan niyong ilagay ito, sigurado yan, isang linggo pa lang or wala pang isang buwan, durog na agad yung inyong bagong bearing na inilagay sa inyong hubs. So kaya napaka-importante nito mga idol, ang spacer na to. Kailangan din sakto sa sukat, hindi siya maiksi, dahil pag maiksi, isa rin yun. Maiksi yung spacer mo. So pag hinigpitan mo yung axle bolt mo, sa oras na hinigpitan mo na yon, iikot mo yung kanyang gulong, parang lumalaban yun. So ibig sabihin maiksi yung kanyang spacer. So kaya kinakailangan sakto lang talaga siya yung kanyang spacer. So hindi siya maiksi at hindi rin sobrang haba. So kailangan saktuhan lang. Dahil pag sobrang haba naman, magkakaproblema din kayo sa pagkabit dahil sisikip din. So kaya kinakailangan ay saktuhan lang talaga mga idol. Boss, dito na nga. So ang gagawin natin ay unang-una, yung mga bearing natin, hindi porket na bago ay hindi na kailangan lagyan ng grasa. Kasi kung makikita nyo, sa kabila walang grasa yan mga idol. Ayan. So sa kabila lang ang mayroon yan, dito lang banda. So yung kabila niyan wala pong grasa yan. So kaya kinakailangan nyo din lagyan ng grasa yan, dahil isa rin sa dahilan ng grasa, kapag walang grasa yung bearing mo, madalas madali din masira or madurog. So kaya mabilis din umalog yung mga bearing nyo kapag walang grasa. So isa rin yan sa dahilan. So kaya kinakailangan nyo lagyan ng grasa yung inyong mga bearing. So ngayon nalagyan ko muna ito mga idol ng grasa. Ayan. Pupunuin natin to, yung kanyang mga bulita. So pupunuin natin ng grasa yan. Ngayon mga kamotodex, so naikabit ko na yung bearing at nalagyan na rin ng grasa. So kinakailangan sa pagbalik ng bearing ay pukpukin nyo ya, gamitan nyo ng pantulak. Ayan, so at saka martilyo, pukpukin nyo. At kailangan lumapat sa doon sa kanyang stopper. So may stopper yan mga kamotodex sa kanyang mga hubs. Ayan. Kung makikita nyo, may stopper yan.
So kailangan sumagad siya dyan yung bearing. So ngayon naikabit na natin yung isa. At sa mga hindi pa nga pala nakapag-subscribe mga idol ay so please pa-click po ng subscribe button sa baba lang po ng video na to at click mo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video. So ngayon mga kamotodek, ngayon ay naikabit na natin yung isang bearing. Saka natin na lalagay itong kanyang spacer sa gitna. Yan. Diyan nyo ilalagay sa spacer sa gitna. Yan. So bago natin ikabit ulit yung isang bearing. So dito. Ayan. So ngayon mga kamotodek, ang gagawin ko dito ay para hindi siya nalalaglag itong tubo niya sa gitna, yung spacer, kasi mahirap ikabit yung kanyang axle kapag ka nalalaglag to. So babangga yung axle. So, para hindi tayo mahirapan magkabit, so lalagyan ko to ng paikot niya, lagyan ko ng rubber, yung parang ganito. So parang ganito, yung maipasok mo dito sa loob. Tapos para napagitna to. Yan, kailangan nakaganito yan, oh. Para hindi mahirap ibalik yung kanyang axle. So ganyan gagawin ko. Tapos ito ikabit ko na lang dito. So pupukpukin natin ng sagad yan. So ngayon hanggang dito na lang ang video ko mga idol. So sana may natutunan kayo sa video na to. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please click po ng subscribe button. So ayan, maraming salamat.